Xpark.
So, pangalawang balik ko na pala ito guys dito sa Xpark. Pakiramdam ko parang first time ko lang nakapasok dito kasi ang ganda talaga, nakaka-relax. Yung, uh, yung mga isda, ang dami. Tapos, kung makita nyo dyan, mayroong kakaiba dyan, no? Yung para siyang snake. Yung, ang iyang lubot, hingkuan sa kanang buhangin. Hindi ko alam kung anong tawag dyan eh. Basta para siyang snake. Nakakatakot siguro pag kung sakaling nandun ka sa dagat tapos may mga ganyan. Hindi mo alam kung mangagat ba sila or, or whatever. Or di ko alam kung poisonous ba sila. Ayan o, oh, nakakatakot siya. Para talaga siyang ahas. Ahas ng dagat. So ayan guys. Nako. Ang ano dito guys, ang, ang saya dito. Nakaka-relax yung mga sea creatures. Ayan, mawala yung problema mo dito pag nakapasok ka dito sa loob ng aquarium. Kasi ang laki dito. Lahat ng mga mga isda na hindi nyo pa nakikita sa buong buhay nyo, makikita nyo siya dito. Yung mga kakaibang isda na never nyo pang nakita sa buong buhay nyo. Ayan, uh, meron sila ditong parang ano yan siya, coral yata. Ayan, yung kinason ba? Ilang gisabit-sabit diha. Ah. Tapos sa taas guys, oh, ang sarap mang mamingwit. Ang sarap manguha ba yung mamukot ka o ganang isda? Ay, kadami. Sa, sobrang dami talaga guys, oh. Ang sarap manguha unya sugbaon. Agoy, kalami sa mga isda. Nasa, sa, nasa isip ko na lang, ay, ang sarap sugbaon. <laughs> Pero yung iba dyan, hindi naman siya makain. Hindi siya, makain naman siguro, pero syempre, mas maganda alagaan pa rin. Iba naman yung ano isda na kinakain at iba naman din yung isda na inaalagaan. So, di ko alam kung anong klase yun guys. Yan oh, yan, pangit na isda. Eel daw yun. Di ko alam. Tapos, ayan, mga iba't ibang kulay ng isda. Tapos, yung coral pala nila dyan guys, handmade sila. Gawa siya ng tao. So, hindi talaga siya uh, pure na coral. Gawang tao talaga siya. So, ayan, makita nyo dyan guys, andyan na kami sa ano, sa pinakamalaking aquarium. Ayan. Ang dami-daming isda niyan dyan guys. Nagsama-sama na yung mga balintong, yung lapad na isda, nakapagtuwahon siya, nindot kaayo, lami kaayo ba. Unya, napo diha guys, mga pating, mga stingray, kasi ang laki-laki ng aquarium talaga, as in. Lahat na ng isda diha ah. Siguro meron din siguro diyang ano, yung, yung, ang tawag sa isda na yun. <laughs> Hasa-hasa ba yun? <laughs> Tapos yung, Ah, piniprito, galunggong. <laughs> Basta may masarap dyan na isda guys, na talagang naglalaway ako ba. Pero syempre, nasa aquarium siya. Ang ganda nila tingnan. Ang lalaki pa oh, grabe. Sobrang nakaka-enjoy talaga dito. Ang dami-daming isda, mapamalaki pa yan, may maliit pa na, na sobrang dami. Ay, Diyos mio, Marimar, malulula ka talaga sa dami ng isda dito. Kung makikita nyo naman, no, ayan, yung mga stingray dyan guys, may maliit, tapos merong malaki. Yung stingray na yan, nakakatakot yan siya pag napalo ka niyan sa may, may ano niya, yung puwit, puwitan niya ba, yung mat, matulis dyan, ako. Nakakatakot yan kasi pwedeng ikamatay mo rin. Ayan. Meron din dyan guys na